Naman to guys, bigla akong nagising kasi umakyat ang dalawang ito sa kama ko. Ayan, ayan si Lucas oh. Ayan oh, ayan tong Lucas na to oh. Gustong gusto pa siyang tumabi. Ayan oh, ayaw matulog doon sa kanyang higaan. Tingnan mo yung isa guys. Tingnan mo naman yung isa guys. Ang sarap-sarap ng tulog niya. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayaw lumabas. Pilit ko siyang palalabasin. Ayaw lumabas guys. Tingnan mo naman. Ayan oh. Ano, palabasin natin siya. Os, gawas bid, gawas. Ito guys. Talaga baba na, baba, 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 baba. Ayaw bumaba guys. Baba, baba. Baba na Lucas, baba, baba. Wa na ba kay ligo? Kasi unta ka be? Ikaw naog dito ka sa higdaan mo ta. Dito, dito, dito ko. Ka, naog, naog. Naog ba? Actually guys, hindi naman sila madumi guys kasi ito si Kubida, it's naliligo siya kanina. And wala naman siyang kuto guys. Ayan oh, malandi itong iro na ito eh. Malandi eh. Malandi, malandi. Malandi oh. Ayaw niyan siya bumaba. Gustong-gusto niya dito siya matulog oh. Kanina ko pa yan siya pinapaalis. Tapos ayaw niyang umalis. Tingnan mo guys, papaalisin ko siya. Alis bid, naog, naog, naog. Naog bid ah. Naog ba, naog oh. Ayaw talaga niya bumaba guys. Gusto-gusto talaga niya dito matulog. Ayan oh. Ayan, bumaba na yan. Tingnan natin kung kakamot muna siya. Yung isa bumaba na, ayan oh. Gusto na yan lumabas. Ito talaga ayaw niya oh. Kahit anong gusto, kahit anong gawin mo sa kanya, talaga hindi yan siya lalabas na mo. Tamo, maghahanap pa siya ng pwesto oh. Ayan oh. Huy, kudapya. Hawa di kudapya in taon, kudapya. Kaya ako in taon diha, imo man kong gipulihan. Huy. Kudapya. Hawa in taon baduy. Kanang isa guys, gusto niya siyang lumabas. Palalabasin muna natin yung isa. Tama. Diyan sila natutulog guys. Ayaw nila dyan matulog. Ayan, boss na. Yung bra ko pa nandyan. Ayan guys. Itong isa na to guys, pabebe to eh. Ayan oh. Masyado itong pabebe. Pabibing pabebe ito eh. Gusto ko siyang paalisin. Ayaw. Ayaw lumabas kasi gusto daw niyang tumabi kay Mimi. Gusto daw niyang tumabi kay Mimi guys. Tingnan mo. Gumaya sa dito sa batang to. Ayan. Ayan oh. Ayaw talaga umalis itong bruhang to. Huy! Huy, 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 huy. Nagbid!
Tulog na ka dire, dire ka matug. Higda na lang, higda na. Munaog naman ni siya. Anad man ni siya ka since nung agoy kabulingit ra ba sa tiyan. Agoy, makita nang imong piyang-piyang, ha? Hmm? Hmm? Ayaw unta na ipakita imong piyang-piyang kay daghan ni na disgrasya ana. <laughs> Charot. Tapos na, naog na, naog na. Bida. Hindi ka matug, bid. Ha? Hindi ka matug, day. <laughs> So, hi mga guys. Gusto ko rin itanong sa inyo guys kasi nalilito ako guys sa breed po ni Kobida. Although alam ko naman na siya ay Shih Tzu guys kasi noong baby pa si Kobida, sobrang cute niya talaga. Ang kapal ng balahibo niya, yung ganyan. Eh, noong baby pa siya guys, puppy pa siya, sobrang liit niya talaga, as in maliit siya. So, nagtaka ako kasi lumaki siya ng ganyan guys, tingnan mo. And hindi ko malaman kung ano talaga yung breed niya. Also, alam ko Shih Tzu siya, pero mas gusto ko talagang malaman kung siya ba talaga ay Shih Tzu kasi nung last time na pumunta kami sa isang vet at kakapanganak pa lang noon ni Kubida guys. Merong isang customer. Yun nga guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Although alam ko naman talaga kung ano yung breed ni Kubida kasi syempre ako ang may-ari sa kanya, so alam ko kung ano yung breed niya. Kasi guys, one time, binigay kasi siya ng aking friend. Ito po si Kubida, it's mama po siya ni Jega. Ayan, mama po siya ni Jega. Then, binigay po siya ng aking friend. 3 months pa lang siya noon. And meron akong video sa kanya kasi nagva-vlog kami noon. Doon sa Mary Grace and Bayugan. Ayan guys, ilagay ko na lang yung link ko sa video na kung saan ay kasama ko si Kubida nung siya ay puppy pa siya. Then, nung time na binigay siya sa akin is ano pa lang siya noon, siguro nasa 6 months, oh hindi, siguro 3 months. So, nung nanganak si Kubida, like marami siyang gustong-gusto niya, marami siyang tagahanga, marami siyang nakukitan sa kanya. Tapos, tinanong sa akin, isa sa customer na pumunta ko sa vet, kung anong breed niya. Sabi ko, Shih Tzu siya. Tapos sabi niya sa akin, malaki siyang Shih Tzu. Tapos, kasi ang alam ko, yung mga Shih Tzu guys, it's sobrang liit nila.